Humihingi ng tulong ang isang ginang sa Isabela. Hindi na po kasi siya makakilos dahil sa tila nabubulok ng bukol sa kanyang tagiliran. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orso.
Palaisipan ang sakit ng isang ina mula Ilagan, Isabela. Nagsimula lang kasi sa pigsa, pero ngayon singlaki na ng ulo ang bukol niya sa bewang. Siya si Nanay Esminia Aluad, kuwarenta y sais anyos. Hindi na makaupo ni makatayo dahil sa kanyang sitwasyon. Sa laki ng bukol niya sa bewang, tila nabanat at lumabas na ang kanyang laman. Kwento ng kanyang pamangkin, Enero noong nakaraang taon lang nagsimula ang kalbaryo ni Nanay Esmin.
Meron na siyang tumubo na maliit na kwan, na parang pigsa, ganun ma'am. Parang ganito lang siya kaliit ma'am. Hindi na po niya na mamalayan, sabi po namin. Sabi namin sa kanya, "Auntie, eh, bakit di ka magpa-check up? Lumalaki na po yung bukol ng bewang mo," sabi ko sa kanya. Hanggang naging ganito ma'am,
Naoperahan na noong nakaraang taon ang bukol ni Nanay, pero hindi tinahi dahil ang sabi sa kanila, nana lang daw ito. Hanggang sa lalo raw lumaki ang bukol ni Nanay Esmin.
mukhang ulo na po siya. Pag tinanggal po kasi yung takip niya, ma'am, talagang dugon, dugon talaga yung lumalabas, ma'am. Pero hindi na kaya ng gasa, kaya diaper na po yung ginagamit, ma'am.
Nasa ospital na ngayon si Nanay Esmin at pitong bag na ng dugo ang naisalin sa kanya. Kinakailangan niya ring ma-C T scan at saka pa lang siya maoperahan. Kaya lang, wala raw mapagkukunan ng panggastos ng kanyang pamilya. Sa apat na anak kasi ni Nanay, isa lang ang nagtatrabaho. Ang bunso niya, tatlong taong gulang pa lang. At ang kanyang asawa naman ay senior na.
Ang tagal na po hindi siya nakakabili ng gamot. Eh, sapat lang po naman yung sinusweldo niya araw-araw yung, yung anak niya sa gastuhin nila. Eh, nananawagan po kami na tulungan niyo po sila Nanay Ismin para mapagaling na po siya at mapaoperahan po. Lalong-lalo na po ngayon, um, this week po, kailangan na kailangan po nila ng um, budget para sa C T scan po nila, ma'am.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.